Hello mga pangga! Maulan na hapon sa inyo. Maulan dito sa amin ngayon. Kaya nandito ako sa gilid ng bahay namin. Naglilinis sa aking mga halaman. Yan. Nililinisan ko ang aking mga halaman. Pero habang maglilinis ako sa aking mga halaman, ano, may pag-uusapan din tayo habang naglilinis ako. Okay, sandali lang. Ito yung lilinisan ko. <laughs> Ang aking Pink Princess. Ayan, maliit pa yan. Ito yun mga pangga ha, pag-uusapan natin tungkol sa ano, tools sa Facebook. Kasi kung ang mga account nyo pangga, no? Kung ang maka, mga account nyo sa Facebook ay eligible na sa mga tools, yan ang pag-uusapan <laughs> natin ngayon. Oo. Kung sakaling mga pangga kayo, naka, ano na kayo, nakatanggap na kayo ng notification na eligible na kayo isa, isa sa mga tools sa Facebook, isi-set up nyo yan kaagad. Mm. Isi-set up nyo yan kaagad kasi, ah, example, ah, eligible na kayo sa tools sa stars, no? I-set up nyo yan kaagad. Kasi kung hindi nyo yan isi-set up kaagad, pagdating ng six months ay mawawala yan siya. Mm-mm. Sayang kung mawawala yan siya tapos may nagbigay na sa inyo ng stars, no? Tapos nawawala na yan. So hindi nyo yun makukuha. Hindi nyo yun mapipi out ang mga natatanggap nyo na stars. Kasi hindi nyo kasi na-set up. Tapos ano lang eh, hanggang six months lang yan. O kahit hindi stars, kahit sa ads on Reels, uh, sa in-stream ads, uh, sa Lahat ng mga tools, subscription, yung mga live ads, yun. Kung eligible na kayo niyan, huwag niyong kalimutan, i-set up nyo talaga agad. Para sigurado. <laughs> Oo, kasi sayang nga, na, sa, sayang nga naman talaga pag hindi nyo i-set up. Limit lang kasi yung panahon. No? Ang bilis kaya ng panahon. Dating ng six months, mawawala yan. O, diba? So, yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Kasi medyo maingay din. Ang ulan, maingay. Kaya mga pangga, tingnan nyo ha, ang mga tools ninyo. Baka hindi pa kayo naka-sit up dyan. Kung eligible na kayo sa mga tools na yan. Sit up nyo yan. Bilis. Sige, bye-bye.